Hi guys, good morning everyone. Karong buntaga is magsahod reveal ta kay
Kape, bro. Kape.
sweldo na gabi eh.
Gabi eh.
Sweldo gabi eh, hurot karon no.
Unsa man na, unsa man na yung kwarta na dali ra man kayo.
Mao ni among sahod. Pero dali ra kay ni gastuhon guys. Kabalo kababal, kabalo ba mo pila among sahod limpyo? Siyete mil na lang yun.
Dako kayo.
Siyete mil lang yun among limpyo kay deduksyon na naman tanan sa mga ah, mga benefits. So karon natay kwarta no. Bay ubay gini oh. Kay puros man tag five hundred. Pero kuwaag allowance sa akong anak three five, kuryente one five, oy five mil tanan, pila na nabilin sa siyete mil, dos mil na lang. Palit pa mig bugas. Sa kalibo bugas, sa kalibo lang bugas.
Sakto.
Sudan balik five hundred. one five.
Zero.
Bilin five hundred allowance, di naman nakaigo sa kinsinas. <laughs> Paita. Diyos ko. Saon na lang no. Muna nga karon atong kwarta. Dali ra kay gastuhon. Pero dugay kay pangitaon guys. Ipaita. Pero sige lang, at least pasalamat gyapon na no nga natay trabaho. At least makagunit kita ani, no? Kada kada kinsinas walay failure ba? Hindi pa kaya sa manguma nga pag hanginon, initon, failure gyud ta, pero dire sa panarbaho di kita ma-failure. O ano, God blessing gyapon no. Mga gyapon pasalamat sa Ginoo. Uh, naa gitay grasya madawat.
Pwede ito nga rin. Ha?
Og
Hindi na ito nga. Wala eh.
God bless.
Ako siguro.